Maraming salamat po muli mga kapatid sa lahat ng mga uh, pag-aaral na ating ginawa sa inyong pagpunta sa dakong ito upang matuto ng salita ng Diyos sa unang araw ng sanlinggong ito. Meron po kayong mga katanungan na atin pong ipagkakaloob sa araw na ito? Meron po. Sige po kay Sister Daisy po.
Brother, bago yung tanong ko, yung announcement lang, kasi di ba napag-agreehan po natin na nung uh, Thanksgiving na quarterly, meron magkakaroon ng meeting ang officers.
Apo. Apo.
So, natapos po yung uh, January to March, so April, uh, mamaya po right after the service, kung pwede po maglaan lang na tayo ng konting oras, kasama yung preachers.
Apo, sige.
Opo. So, ang officers na po na yun ay si Sister Julie, Brother, uh, husband ni brother ni Sister Julie, si Brother Gilbert, si Brother Imon, Sister uh, Tess, tapos sino pa?
Brother Gilbert. Si Brother Jobert po ba? Nandiyan po ba?
Brother Bong, oh, Brother Jobert, yung mag-asawa ni Sister Tess.
Jo, opo, Brother Jobert po.
Opo. So, ito po yung tanong kasi uh, your lesson is about submission.
Opo.
Kaya lang ibang-ibang aspeto.
Opo.
No? So, doon lang po ako sa ano, sa part na sa, kasi itong tanong ko po ay sa pang mag-asawa, sa mag-aasawa at sa bagong mag-asawa.
Opo. Opo.
Opo. Kasi yung laging nasa ano po, uh, ano tawag, talata, yung sinasabing wife be submissive to submissive to your husband.
Opo.
Ano po ba yung pumapaloob dun sa sinasabing submission? Kasi ang nangyayari, karamihan ngayon nagkakabugbugan na.
Opo.
Hindi alam ng lalaki kung ano yung uh, hanggang saan yung submission na sinasabi o maging, maging submissive ang babae, hanggang saan po ba? Kasi yung iba, uh, dinadaan sa ego and pride na dahil siya ang lalaki, siya ang masusunod.
Opo.
O, so hanggang saan po ba? Ano po ba yung nakakapaloob? Anong talata na pumapaloob doon sa submission na sinasabi para malinaw sa babae at lalaki kung ano yung dapat na ginagawa nila sa bawat isa?
Opo. Opo. Thank you po sa magandang tanong ni Sister Daisy. Yung submission po na yun na tinutukoy po ay yung pag-ibig at paggalang na gaya nung sa iglesia. Ano po? Kung ang isang lalaki ay gusto niya siya igalang, kinakailangan magpakita siya ng kagalang-galang na gawa sa kanyang asawa, at kung siya ay gusto niyang ibigin siya ng kanyang asawa, kailangan din siya magpakita ng kaibig-ibig na gawa. So dahil yun po ay iisang katawan yung pinagsama ng Diyos, kaya sila po ay kinakailangan merong parehong pag-iingat, ano po, sa Sa kanilang uh, bilang mag-asawa. May sinasabi po dito sa, hanapin po natin sa unang Pedro, ano po yung example dito na si, si Sarah at si uh, Abraham. Ano po? Ang sabi rito sa First Peter chapter three verse five, uh, five ba? Sapagkat ng unang panahon ay ganito naman nagsigayak ang mga babaeng banal na nagsiasa sa Diyos na pasakop sa kani-kaniyang asawa. So para masakop ng lalaki yung kanyang asawang babae, kailangan niya magpakita ng pag-ibig at respeto. Na gaya ni Sarah na tumalima kay Abraham na kanyang tinawag na Panginoon, na kayo ang mga anak niya ngayon kung nagsisigawa kayo ng mabuti, mabuting lalaki, mabuting babae, mabuting asawa pareho, mabuting asawang babae, at di kayo nangatatakot sa anumang kasindakan. Yun po yung ipinakikita rito na dapat i-consider ng lalaki. Kung gusto mo ikaw ay igagalang, ang sabi sa seven, gayon din naman kayong mga lalaki. Ayan o, three seven, magsipamahay kayong kasama ng inyo, inyong asawa. Ayon sa pagkakilala, napakundanganan ang babae na gaya ng marupok na sisidlan. Diba? Sabihin niya, huwag mong sasaktan, huwag mong aawayin, huwag mong mumurahin. Papakundanganan mo siya, respeto mo rin. Yamang kayo na may kasamang tagapagmana ng biyaya ng kabuhayan upang ang inyong mga panalangin ay huwag mapigilan. So napakahalaga nung itinatayong uh, respeto ng mag-asawa sa kanila pareho at lalong-lalo na kung sila ay parehong Kristiyano. Mahirap po kasi pag isa lang yung Kristiyano. Ano po, yun ang napakahirap na sitwasyon kapag kayong, halimbawa sabihin natin Kristiyano yung, yung babae, nako eh hindi alam nung lalaki. Yun ang napakabigat po na kumbaga ay sisira nga sa maaring relasyon kasi kung yung lalaki hindi sumusunod, paano ka igagalang? Di po ba? Paano ka irerespeto? Eh, sinasaktan mo ako, halimbawa. Paano ko ibibigay ito sa'yo? So, kailangan siya kausapin, i-counseling. Kaya, napakahaba po ang usapin tungkol diyan sa pag-aasawa. Kaya hanggat maaari sana, payo natin sa mga kabataan, piliin nyo hanggat maaari yung inyong makakasama sa buhay. Kasi kung matatapat ka sa nananakit, ibig sabihin, forty years kang sasaktan. O, di ba? Masakit po yun. Hindi minamadali ang pag-ibig. Sample ko na nga yung sarili ko. forty-five ako nakasal eh.
Di ba? Parang bago-bago lang ako ngayon nag-a-adjust. Yung mga sinasabi ko po kanina, hindi ko alam na magpapaalam kasi ako layas akong layas eh. O yun, isa yun sa pwedeng pagtalunan. Okay, mami. Yan, parang, parang ganon. Magpapaalam na ako. Kailangan pala yun. Mga maliliit na detalye na mararamdaman naman ng couple na, ba't nagagalit tong isa? Ay, ganun pala. Okay, pasensya na. Hindi ko alam eh. Yo, so dahan-dahan, ano po? Maganda yung tanong ni Sister Daisy na yun kasi inihahalimbawa po yung couple. Pag binasa natin dun sa patuloy ng Episode chapter two, napakaganda nung tanong na yon na uh, kung ayaw mong sasaktan ka, eh, ginagalang mo yung iyong katawan, eh igalang mo rin yung isa. Kasi yan nga ay kabiyak mo. Ano po? Parang ganon na siya ang magiging uh, makakasama mo sa buong buhay. Nasabi rito sa sa ano binasa natin kanina, two twenty-two, episode two, episode two twenty, ano yun eh? two twenty-two. Ay, hindi. Yung binasa natin kanina tungkol dun sa pag-asawa, five ba? five twenty-two yata? Ano po? Opo, yun nga. May utos sa may utos sa babae, may utos sa lalaki. Ang sabi sa twenty-three, uh, twenty-four, datapwat kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, eh, gayon din naman ang mga babae ay nasasakop ng kani-kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Mga lalaki, ayun oh, ibigin ninyo ang inyong-inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. So yun din yung pagbibigay ng sarili ng lalaki do sa kanyang asawang babae. Ano po? Ah, upang kanyang pakabanalin ito na nililinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati na walang dungis o kulubot o anumang ganitong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Tingnan niyo po yung pinaka-logic nito sa thirty-one. Dahil, ah, ano, thirty-one, thirty, thirty-one hanggang thirty-three. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, dalawa ay magig-, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. So kung paano ibinigay ni Jesus yung kanyang sarili sa kawan, ay yun yung lalaki. Ibibigay mo rin yung iyong sarili ng buong buo doon sa iyong asawang babae. Nandun nga yung sinasabi natin kaninang yung respeto, yung pag-ibig, at yung lahat na nakapaloob doon bilang isang mag-asawa.
Malawak po yan. Ano po, yung mga tungkol sa marriage na yan. At talagang yan po ay isa sa masasabi nating uh, bagay na dapat sundin ng lahat ng Kristiyano ayon dun sa turo ng uh, banal na kasulatan. Kaya nga kung kukuha ako halimbawa ng sagot, huwag natin basahin yan. Hindi ko alam isasagot. Bakit? <laughs> Eh, kakakaasawa ko lang eh. <laughs> Malay ko, malay ko ba dyan? Ano po? Hindi ko alam yung mga pinagdadaanan. Ngayon, naiintindihan ko na na may mga feelings pala na gano'n. Ah, okay, nag-a-adjust. Ganito pala yon. Ganito pala, dahan-dahan ang salita. Okay, kasi nga pala, asawa, isang laman. Ayun. May mga ganun po. Kaya maipapayo natin, lalo na sa mga wala pang asawa, kay magmadali. Ano ho? Ibibigay ng Panginoon yan.